Ayan. Kunin natin, mga kabusing, si gagamba. Ayan, butchog pa rin, mga kabusing, oh. Yan, nasa loob. Tingnan natin. Tingnan natin. Tigas. Ay. Ayan, mga kabusing, oh. Yun. Yan. Ang laking gagamba. Busog na busog si gagamba, mga kabusing. Yun. Tingnan natin. Palabasin natin. Ang laki nga. <laughs> Butyog na butyog. Ayun oh, labas. Yan, mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw. Buhay na si Bayaw ngayon kasi nakaamoy ng tae.
Bulilong lagi. Yellow.
Yan, <laughs> malaki. Ano, mga kabusing, yung mga gagamba ngayon, butyog. Yan, bumaba. Babok, ilawom kiting. Mas ilawom ariting ay.
Aman na rin.
Nada ilawom ting. Bumaba si gagamba, mga kabusing. Turay.
Diray na hayang. Diray. Nay. Laki na damulag ito.
Tambok.
Oh. Teka, dumagan pa oh. Oh, dumagan ni.
<laughs> Ay, kuan musoy.
Musoy. Dagan dagan. Dira dira.
Yan, hindi lang natin kunin, mga kabusing, para makaitlog sa dito, dumami pa. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayan oh. Nating! Ayan. Kunin natin, mga kabusing, si gagamba. Ayan, butyog pa rin, mga kabusing, oh. Yan, butyog. Dito lang natin nakita, mga kabusing, oh. Walang sapot pa rin. Ayan si gagamba. Pag ganito, mga kabusing, butyog, hindi lang natin kunin. Ay, may nakita pa doon sila. Puntahan natin. Okay. Mga kabusing, may nakitang gagamba si Bayaw, pamangkin dito. Yan oh, yung mga sapot, mga kabusing, kitang-kita pa oh. Yan, mga sapot. Papunta sa taas.
Tapos yung gagamba, andito nakita ni pamangkin, oh. Yan, nasa loob. Tingnan natin. Tingnan natin. Tigas. Ay. Ayan mga kabusing, oh. Yun. Yan, butchog pa rin. Butchog pa rin mga kabusing. Ang ganda sana, oh. Okay, pag ganito, iwan lang natin para dumami dito mga kabusing. Yun oh, ang ganda sana. Yan, parang pulahan. Okay. <laughs> Yan, si Bayaw. Nasa baba, si pamangkin. May nakita na naman si pamangkin dito mga kabusing. Yan. Walang sapot mga kabusing pero nakita na yung gagamba. Dito lang oh. Ayan. Ang gandang gagamba mga kabusing oh. Yun, ang laki. Ang laking gagamba. Ayan. Yun. Ayan, dalhin natin. Okay. Mga kabusing, may nakita sila si pamangkin at bayaw dito. Malaki daw. Tingnan natin. Baka ito. Ay, ito nga. Ang laki mga kabusing. Oh. Yan. Ang laking gagamba. Busog na busog si gagamba mga kabusing. Yun. Tingnan natin. Palabasin natin. Ang laki nga. <laughs> Butyog na butyog. Yun oh. Labas ka muna. Labas ka muna, girl. Girl.
Yan, malaki mga kabusing, tigrihan. Yan oh. Ang laki. Yan, hindi na masyado kumikilos mga kabusing. Busog na busog siya dito. Ayan, hindi lang natin kunin mga kabusing. Ayan. <laughs> Okay mga kabusing. Ayan, si pamangkin oh. Pauwi na kami mga kabusing. Galing na kami doon, no? Yan. Doon sa kabilang bundok. Pauwi na kami. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan. Para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay mga kabusing, at sa mga bagong subscriber natin, maraming salamat sa panonood.